Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi mga kaantingero, antingera ko dyan. Sa video po na ito ay uh, pag-uusapan po natin ang tungkol sa pamahiin sa pagluluto kung ikaw po ay nagluluto, ano. Marami po ang paniniwala ng mga sinauna na sa pag mag-uumpisa po sa pagluluto sa kinakain natin ang sagana ng buhay at ang katahimikan ng buong pamilya. So, kung ang video po na ito ay hindi para sa inyo, please skip. Pero kung ito ay para sa inyo, nakagaya ko rin kayo na mahilig sa mga ganitong usapin, halina po tayo. Huwag po kayong makakalimot magdasal sa mahal na Diyos. Ano po? So, eto na. Kung makikita po ninyo, ako ay nagluluto ng ano, macaroni pasta po, ano. Ayan, tingnan po ninyo, ano. Ayan. So, sisiguraduhin po ninyo na ang handle, ano po, kita ninyo yung handle, hindi po naka-point sa inyo. Kasi, ang pamahiin po na yan, kapag ang handle na yan laging naka-point sa inyo or ito, naka-point sa inyo, ikaw po ang sisihin lagi. Sabi niyan, ano, lagi ka raw pong sisis- sisihin lagi kung ano man ang mga nangyayaring ma- hindi maganda, ikaw lagi ang sisisihin or habulin ka ng problema. So always po, ito ay papalayo, hindi naka-point sa inyo. Ano po? So at wag din po kayo maglalagay ng ganinyo, ganito, ano po, kasi pahiwalay po yung handle niya. Hiwalay po yung grasya pa ano. So kung maglalagay po kayo, dapat ganito na isang direction lamang po, ano. At kung kayo ay magmi-mix, uh, ukag po ang tawag nito sa Bicol, mag-uukag ng ano, pagkain, ganun po ano. So hindi po yung, um, kung kayo ay magmi-mix, ano po, hindi po yung ganito, hindi po yung ganyan, ano, hindi yung ganon, hindi ganyan. Kasi yun po, magdadala po ng uh, problema or maingay ang loob ng tahanan or kung sino man ang kakain po nito, ano. Dapat po kung magmi-mix kayo ay ganon, tapos papasok sa inyo para yung grasya papasok po lagi, hindi po yung papaluwas na ganon, ano. Hindi yung papalabas. Huwag po kayong papalabas ng grasya. Lagi pong papasok sa inyo lahat, ano. So magmi-mix po kayo, ganon, isang direction lamang po, tapos papasok sa inyo. O kung ano, ganito lang po, ano, lagi pong ganyan. Ganyan po, ano. Hindi po kayo sa gitna kukuha. Tabi lagi, ano, papasok sa inyo. Ganyan papasok. Kasi po para papasok sa inyo ang grasya. Kung ano naman po, kung tapos na kayo maggamit nitong kuwit, alisin po ninyo, hayaan po ninyo na mag-ano, na magkulo yung kin- niluluto ninyo. Ano po?
At huwag na huwag po kayong magkakanta habang kayo ay nagluluto. Kasi pag daw po kayo kumakanta sa dapugan or sa lutuan, hindi po ka makakapag-asawa kayo, maka, pero yung matanda daw po ano. So dapat wag mag ano, wag magkakanta. At kung ano man ang mga halimbawa ginamit ninyo ano, wag sususuon-suonin yung uh, uh, put on top on each other po yung ganon ano. So kaya ang ano po ang pagluluto uh, ay laging may ano po yung pamahiin na tinatawag para malapit ang grasya sa atin. So sinisiguro po na ang pagkatapos, bago man natin ano, bago natin na uh, kainin ang pagkain, kinukrusan po yun ay kung uh, naniniwala ka po na cross po ano. So anyway, ito lamang po ang aking video ngayon. So sana po ay uh, nakabigay ito ng kaunting informasyon sa inyo. Maraming salamat po. Bye.